Exodo chapter eighteen verse one up to twenty-seven. Si Jethro nga, saserdote sa Midian, biyanan ni Moises, ay nakabalita ng lahat na ginawa ng Diyos kay Moises at sa Israel na kanyang bayan, kung paanong inalabas ng Panginoon ang Israel sa Ehipto. At ipinagsama si Jethro na biyanan ni Moises si Zipporah na asawa ni Moises pagkatapos ng kanyang maipadala sa kanilang ama. At ang dalawa niyang anak na lalaki ng pangalan ng isa ay si Gersom, sapagkat sinabi ni Moises, ako'y nakipamayan sa ibang bayan. At ang pangalan ng isa ay si Eliezer, sapagkat kanyang sinabi, ang Diyos ng aking ama naging aking saklolo at ako'y iniligtas sa tabak ni Faraon. At si Jethro na biyenan ni Moises ay dumating na kasama ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa kay Moises sa ilang ng kanyang hinantungan sa tabi ng bundok ng Diyos. At kanyang ipinasabi kay Moises, akong iyong biyenang si Jethro ay naparito sa iyo at ang iyong asawa at ang kanyang dalawang anak na kasama niya. At si Moises ay lumabas na sinalubong ang kanyang biyenan at kanyang niyukaran at hinalikan. At sila'y nagtanungan isa't isa ng kanilang kalagayan. At sila'y pumasok sa tolda. At isinaysay ni Moises sa kanyang biyenan ang lahat ng ginawa ng Panginoon kay Faraon sa mga Egyptiyo dahil sa Israel, ang buong hirap sa kanilang naranasan sa daan at kung paanong iniligtas ng Panginoon sila.
At ikinagalak ni Jethro ang buong kabutihang ginawa ng Panginoon sa Israel, na iniligtas sila sa kamay ng mga Egyptiyo. At sinabi ni Jethro, "Purihin ang Panginoon na nagligtas sa inyo sa kamay ng mga Egyptiyo at sa kamay ni Faraon, na siyang nagligtas sa bayan sa kamay ng mga Egyptiyo. Ngayon aking natalastas na ang Panginoon ay lalong dakila kaysa lahat ng mga Diyos. Oo, sa bagay na ipinagpalalo ng mga Egyptiyo laban sa mga Hebreo." At si Jethro na biyenan ni Moises ay kumuha ng handog na susunugin at mga hain para sa Diyos. At si Aaron ay naparoon at ang lahat ng mga matanda sa Israel upang kumain ng tinapay na kasalo ng biyenan ni Moises sa harap ng Diyos. At nangyari kinabukasan na lumuklok si Moises upang hatulan ang bayan. At ang bayan ay tumayo sa palibot ni Moises mula sa umaga hanggang sa hapon. At nang makita ng biyenan ni Moises ang lahat ng kanyang ginawa sa bayan, ay nagsabi, "Anong bagay itong ginagawa mo sa bayan? Bakit nauupo kang mag-isa? At ang buong bayan ay nakatayo sa palibot mo mula sa umaga hanggang sa hapon." At sinabi ni Moises sa kanyang biyenan, "Sapagkat ang bayan ay lumalapit sa akin upang sumangguni sa Diyos, pagka sila may usap ay lumapit sa akin, at aking hinahatulang isa't isa, at aking ipinakilala sa kanila ang mga palatuntunan ng Diyos at ang kanyang mga kautusan." At sinabi ng biyenan ni Moises sa kanya, "Ang bagay na iyong ginagawa ay hindi mabuti. Tunay na ikaw ay manghihina, ikaw at ang bayang ito na nasa iyo, sapagkat ang bagay ay totoong mabigat sa iyo. Hindi mo makakayang mag-isa. Dinggin mo ngayon ang aking tinig. Papayuhan kita at sumaiyo nawa ang Diyos. Ikaw ang maging tagapag-akay sa bayan sa harap ng Diyos at dalhin mo ang mga usap sa Diyos. At ituturo mo sa kanila ang mga palatuntunan at ang mga kautusan. At ipakilala mo sa kanila ang daang nararapat lakaran at ang gawang kanilang nararapat gawin. Bukod dito'y, hahanap ka sa buong bayan ng mga taong bihasa, gaya ng matatakutin sa Diyos, sa mga taong mapagpatotoo ng mga napupuot sa kasakiman, at siyang mga ilagay mo sa kanila na magpuno sa mga lilibuhin, magpuno sa mga dadaanin, magpuno sa mga lilimampuin, at magpuno sa mga sasangpuin.
At pahatulan mo sa kanila ang bayan sa buong panahon, at mangyayari na bawat malaking usap ay dadalhin nila sa iyo. Datapwat, bawat munting usap ay sila-sila ang maghahatulan. Sa ganyan ay magiging magaan sa iyo at magpapasan silang katulong mo. Kung gagawin mo ang bagay na ito at iuutos sa iyong ganyan ng Diyos, ay iyong ngang mapabata at ang buong bayan namang ito ay uuwing payapa. Sa gayon ay dininig ni Moises ang kanyang biyenan at ginawang lahat yaong sinabi. At pumili si Moises ng mga lalaking bihasa sa buong Israel at ginawa niyang pangulo sa bayan ng mga puno ng lilibuhin, mga puno ng dadaanin, mga puno ng lilimampuin, at mga puno ng sasangpuin. At kanilang hinatulan ang bayan sa buong panahon. Ang mabibigat na usap ay kanilang dinadala kay Moises. Datapwat, bawat munting usap ay sila-sila ang naghahatulan. At tinulutan ni Moises ang kanyang biyanan na magpaalam at siya'y umuwi sa sariling lupain. Amen, Lord.